So ito na sir, mga sir. So sabay-sabay nating titignan.
So ayan nga mga sir, alam ko inabangan nyo tong actual na pagtotono at ang magiging resulta nitong actual na pagtotono ng fuel type na karburador dahil marami po sa ating mga riders ay may issue about dito sa tamang turns ng ating fuel screw. Kaya wag na nating patagalin pa at sabay-sabay nating tunghayan kung ano ang magiging resulta ng gagawin nating actual na pagtutuno. So ayan mga sir, ang una nating gagawin bago natin itutono ang ating karburador ay siguraduhin na malinis ang spark plug na ikakabit. So ayan, nilinis ko po yung spark plug na ginagamit ko dito. So take note, ang spark plug na ito ay NGK Platinum. Okay, so Platinum po ito mga sir. Bago po ako nagtutono, so nililinisan muna natin yung ating spark plug para makita natin ang totoong resulta after nating magtono ng karburador. So ilalagay na po natin ito sa ating makina. So kapag ito po ay nilalagay natin ay i-hand tight lang po muna natin ito para hindi po masisira yung thread. Okay, so kahit na ano pong spark plug ang gamit nyo dito. So ako po yung ginagamit ko spark plug ay platinum kasi maganda po ang sunog nito. Kasi minsan yung mga stock spark plug, no, magtataka kayo, hindi nyo nakukuha yung tono. Baka kasi hindi maganda yung inyong ginagamit na spark plug. So try nyo gumamit nitong NGK Platinum na spark plug. So ayan po. So hinigpitan na po natin. So ibabalik na natin yung ating spark plug cap. So kapag naibalik na po natin yan, ayan, pupunta na tayo dito sa ating karburador. So ulitin ko, ito po ay fuel type na karburador. Kung makikita nyo, kung mapapansin nyo kasi yung ating pilot screw, ayan po, nasa ilalim. So yan. Dahil po yan po ay nasa ilalim, mahirap po yang itono mga sir kapag gagamit kayo ng mahaba. So meron ako dito special tool. Ito ay screwdriver bit, no? Nilagyan ko lang po ng hawakan, okay? So dapat po ganito, maliit lang po yung gamitin nyo na pangsungkit doon sa ating pilot screw para madali natin siya ma-access. So ito po.
So, iikot lang po natin ito ng 2. Katulad ng sinabi ko doon sa aking unang vlog, yung may bilang nga ba ang pagtotono. So, dito po gagawin natin yung bilang na sinabi ko doon, 2 and 1/2 turns. So, ayan po. So, pasensya na po kayo dito kasi medyo nahihirapan po ako dyan. Madulas po yung ginagamit ko. Okay? So, yan mga sir, ay mapapansin nyo, hindi na tayo nag-warm up kasi nga meron tayong susunding bilang dito. So, yan yung kiniklaim natin dito. Titignan natin kung totoo ba itong 2 and 1/2 na bilang. So, medyo nahihirapan po ako mag-ikot dyan kasi hawak ko yung cellphone sa kabila. At tapos naman yung ito, sa kabila akong kamay yan, nag-ano ako. Ay, nagtotono po ako. Okay, ayan po. So, naka half turn na po tayo. Kalahating ikot. So, ikutin pa po natin ng kalahati ulit. So, pasensya na kayo mga sir, medyo nahihirapan talaga ako dito kasi madulas din po ito. Okay, so, ayan mga sir ha, wala pong cut ito. So, para po sa inyo to, walang cut para makita nyo. Ayan, kalahati ulit. So, naka one full turn na po tayo. 1 and 1/2 turns. So, naka 1 and 1/2 turns na po. So, tuloy lang natin ang pag-ikot. So, 2 turns. Okay, so naka 2 turns na po tayo dito. And, ayan na po, 2 and 1/2 turns. Okay po. So, yung sa pagtutono po, ayan po ay counterclockwise. Pabukas po yan, counterclockwise. So, ngayon, titingnan natin mga sir kung one click ba yung ginawa nating tono. First try, okay, one click po. At ang ganda po ng kanyang idle. So, mapapansin nyo yung idle niya ay stable. Ano po? Stable lang po yung kanyang idle. At ang ganda po ng tunog mga sir. Ayan po, pakinggan nyo po yung tunog niya. Pasensya na po kayo dun sa mga nagbibideo okay sa aming kapitbahay. Okay, ayan. So, papatayin ko po ulit. Okay, for the second try, din natin kung one click pa ulit. Okay, one click siya mga sir. So, ganun pa rin. Yung kanyang idle ay ganun pa rin. Stable siya.
Kinabukasan po ito, okay, tatry natin. Ito po, cold start po ito, cold start. Ayan mga sir. So one click pa rin siya, cold start po yan, umaga po yan. At maganda pa rin po yung kanyang idle, stable na stable po. So ayun nga mga sir, so kailangan ay gamitin muna natin itong ating motor ng 2 araw or 3 araw or depende sa kilometers na makukuha nyo. So ito, unang araw ay nagamit ko siya ng 80 kilometers mga sir. Okay. So kasi po pag hindi nyo po ginawa ito at agad-agad kayong nag-spark plug reading, hindi nyo po talaga makikita kung ano talaga yung totoong sunog ng inyong motor. Okay? So mapapansin nyo kapag nag-spark plug read kayo kaagad nang hindi nyo ginagamit ang inyong motor, ay mapapansin nyo bakit ganun pa rin, lean pa rin, walang kulay. Okay? So ibig sabihin, kailangan gamitin nyo muna ang inyong motor ng mga 2 days or 3 days. At nasa pangalawang araw na tayo mga sir, titingnan natin ito, second day cold start kung one click pa rin kaya. Ayan, one click pa rin mga sir, cold start yan. Ang ganda pa rin, stable pa rin ang kanyang makina. At sa pangalawang araw mga sir, ayan, nagamit natin ulit ang ating motor ng 80 kilometers. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga sir na kailangan gamitin nyo ng 2 or 3 days yung inyong motor bago kayo mag-spark plug reading. Dahil doon nyo makikita ang tunay na resulta ng tono ng inyong karburador.
So ito na po mga sir, after natin gamitin ng ating motor, so ito na po ang resulta ng ginawa nating tono dito sa ating karburador. So handa na ba kayo? So sabay-sabay nating titignan ang resulta nito mga sir. Effective nga ba ang 2.5 turns or hindi? Okay? So ito, sabay-sabay nating titignan to sir ha. Okay. Okay, so ihan. Okay, gagamitin lang natin ulit ang kamay. So kapag maluwag na, ay kamay na lang po. Okay. So ito na sir, mga sir. So sabay-sabay nating titignan. And ayun.
So ayun siya sir, mga sir, no? So kung nakikita nyo, ayan po ang naging sunog. Ayan po ang naging resulta ng ating 2 1/2 turns. Po, optimal na optimal siya sir. Kung titingnan nyo yung kanyang center electrode ay nagra-rusty brown po siya. Okay, ayan po, no? Nagra-rusty brown at yung gilid po niya ay tamang-tama lang, hindi po itim na itim. So halos nagda-dark brown lang po yung kanyang kulay. So ayan mga sir, ito ang patunay na ang 2 1/2 turns ay magandang tono para sa ating mga makina. Okay, lalo na po sa mga naka 125, naka fuel type na karburador. Okay, 2 1/2 turns.
So ayan mga sir, nakita nyo ang resulta ng ginawa nating actual na pagtutuno gamit ang dinemo ko sa inyo na 2.5 turns. So sana nalinawan kayo sa ginawa kong actual na pagtutuno at ang resulta nito. So mga sir, uulitin ko po sa video na ito ay maaaring hindi po lahat ay ganito ang magiging resulta ng kanilang gagawing pagtutuno. Dahil sabi nga po ng mga ibang magagaling na mekaniko ay magkakaiba daw po ang tono ng bawat karburador ng bawat motor. Pero sa akin lang po, kung gusto nyo ng guide, okay, para may guide kayo, ay pwede nyong gawing basihan ang 2 1/2 turns. Ngayon, kung hindi nyo nakuha doon sa 2 1/2 turns yung tono ng inyong karburador, pwede naman ninyong baguhin po yun. Okay? Kung sa 2 1/2 ay rich ang nakuha nyo, pwede nyo po siyang bawasan. Okay? Kapag lean naman ang nakuha nyo sa 2 1/2 turns, ay pwede naman ninyo siyang dagdagan. Ang importante po dito mga sir ay mag-spark plug reading po tayo dahil ang spark plug reading ang magbibigay sa inyo ng totoong tono ng inyong karburador. So hanggang dito na lang po mga sir. Maraming salamat sa inyong panonood at sana nakatulong ako sa inyo. At comment lang po kayo dyan sa ating comment section. Sasagutin ko po ang inyong mga tanong sa abot ng aking makakaya. Thank you po sa inyong lahat.